Duduk dulu daddy Daddy Dua orang boleh kerja ni Satu terus kemi Nak ikut buncoy Ada Sa terrace, may bike. Walang wala ni sniper. Sige. Yan, ang bata. Ayaw pang mag-sleep. Hindi mag hmm, ikisuso. Yan, lo. yan? Ano yan? Uy, may lamo. Uy, nabuksan. May lamok. May lamok. Ikot-ikot ang lamok. Kaling, bata. Ay, huwag mong No. No yan. Andre, tito Andre yan. Tito Andre. Hmm. Tito Andre. Tula lang ang bata. Tula lang bata. Vou contar.

Map daddy doon, map, map. Linis, linis daddy. Ha? Oh, huwag ka doon. Madulas ikaw. Dulas. Ada. Oh, you know, oh. oh. Linis daddy. Hindi na ikaw sama doon. Basa ikaw doon, oh. Uy. Uy. Diyan lang. Steady lang, steady lang. Up, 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 up. Ah. Hmm? Hindi na. Oh, tingnan mo, oh. Hmm. Sit down, dyan. Sit down.

Ganda, why? Kita ganda damit, Ganda damit, Wow! Smash, smash, smash! Beautiful eyes! Plankish, plankish! Ninyo, plankish mo ninyo! Plankis. wow! Beautiful eyes mo ninyo! Beautiful eyes mo ninyo! Like that to be! Huh? Okay! Yeah! Clap your hands! Clap your hands! Yay! Alain, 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 alain. Alain! Alain, alain ada. Ayo. Upper, upper, upper. Upper! Upper ada. Map daddy kasi maraming kati-kati.

mo kung magalit to. Pitik, pitik, pitik. <coughs> Nako. Ayan na. Ah. Ayan na ayan na si mamanua hmm. nilaglag ng mamanua ayan na oh, oh lapit mo si mamanua mamanua ilagay mo sa baba ilagay yan sa baba kay lo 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 mamanua lo no, lo no, lo no. ooooy ooooy oh, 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 oh. nagalit pa Hmm? Nah, ini dia nama Manu, oh. Nah, ada kasunan dia, oh. Oh, naipit, ah. Na. Ayo, naipit, nanya. <laughs> naipit, nanya, siya. <laughs> telinga, telinga, kamu. Naipit, nanya. Weh, de-de-de-de-de. Weh, dinga de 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 mana ipit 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 dia oh, ha oh, di kana di kana di kana oh wala lagi yang di situ mau itu lo gaji di kana di oh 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 salah oh. salah oh oh es que ya no necesito ya si Lola Bastia

Selfie, selfie help <laughs> me. Marunong na mag-silpi ang batang yan Okay, selfie, silpi, ada. Selfie, selfie Oop, ako din ba silpon? ni yung silpon mo? asa yung silpon mo? Dali. Go. O, sana yung silpon? Dali. Kunin mo. O, hanap mo silpon. Nasaan na? Yun, o, yun, o, yun. O. Yun, o, silpon. oh Ayun, Eno, silpon. Ayun, silpon. Oh, mo sipon yan oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Oh, yan yan yan. Yan. mama. Oh, kulmo mama dali. Hello, mama. Oh. Hello. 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 All mo mama, parmo ko, akol mo wa, nuwa mo uwa. Uwa, uwa. papa, follow mo papa, dali. Hello. Oh, like, <laughs> Hello. Hello. Ah, selfie na ka, selfie na, selfie na. Selfie, ay. selfie ka. Selfie. Ito ya. Selfie, selfie. Hello. Ay, kakakol mo ninyo. Ninyo. Hello. 啊。<laughs> Ada dia sah. Eh? Seven, six. pun mau? <laughs> oh, oh? Jadi tawak mau <laughs> mama? Call, mama call Mama, mama tuh kau <laughs> nih mau? Tingnan oh. mo. Dali. Oh. Kunin mo. Gusto pa na talaga niya yung cellphone na original. Oh. ano yan? Ano yan? La. Hey, Ayun mama hey, mama eh, ah, mamanwa. Diyan mamanwa. Ha? Mamanwa. Mamanwa. <laughs>

No no, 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 no Ah. Oh, ah. <laughs> ah, ah mamanwa mamanwa. Hmm, mamanwa 'yung na 'yung mga ano oh. 'Yung ginagawa sa kan ano oh, sa pwesto niya oh. 'Yung lahat ng mga ano oh. Oh, mamanwa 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 la la la. <laughs> <laughs>

ม,มันวะมะมันวะวโอเออเออเออเออเออ่าอเยนมันวะี้มาเหมวะ Tingnan niyo pa ako. Okay. So. <laughs> ha. Hahaha. gili. Ay Ha? pa kalapit Nakasunod ah, kasi nakasunod. Oh, oh, la la la. Galit. Galit si ano. Galit si Mamanua. Ikaw kasi kulit mo. Nakasunod ka na kasunod kay daddy. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, Nakasunod. niyo si daddy eh. Oh, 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 oh. okay, okay, okay. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Takot siya okay. mm -hmm. Galit sa ano. Okay. Galit siya niyan. Galit siya niyan. Galit. Oh, Susubukan talaga niya ha. Ano? Uy, Ay, si Uwa. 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 Ay, si Uwa. Uwa. Ma Makulit na eh. Kailangan sundan mo siya. Tapos namumulot ano, kinakainan niya. Uy, bad na siya. Kailangan yung mata mo, hindi malingat sa kanya susubo lahat.

Ito yung nahabol niya, oh. Ito, oh. Ayan Oh. Oo, na, ayan na, ayan Oh, oh, oh. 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 Okay. oh. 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 Nagigigil eh. Nagigigil siya. Nagigigil eh. Ayan la

wala ah Mm Mm Napala na 'yung Oo, oo, Bastos yun, <coughs> Ay, wish ba 'yung dinudura niya, ilawit pa niya 'yung buhok niya. Eh.

Thank you. Bye-bye po. Hanggang dito na lang po, Kajimar. Ayan, ha, ah, ha. O, oh, Kajimar daw, ka oh. Kajimar, Hi. Kajimar, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Huwag kalimutan mag-like and share. Subscribe. Pakipindot po ang notification bell. Diba? Pakipindot nga daw yung bell. pindet pindett nala yeah.